Good morning, everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Dito ko ngayon sa
Duha ka litrong mantika no, gi kuan nimo.
sa market sa Trinidad. Bumili ako kasi meron kaming Christmas party today. And fresh.
Dila nato ipon rin mantika diri.
Sige sir, palihog lang. Then
Sa kay ko te.
carrots. Pila ng carrots dai? Ang kilo?
one thirty.
one thirty sibuyas.
one seventy.
one seventy bawang.
one thirty.
Patatas is one twenty.
one twenty.
Puro one twenty. <laughs> One, ano, okay.
Click lang.
So, kasama ko sila si ano. Then, yan na, binili namin, sinako namin. Saging. Para pansit. Okay. Pasyalan natin yung bagong ano, si Pido. <laughs> Oh, Pido, ni palit og bangos. Palit siya karne. Okay. Tapos bangos. Eh, maliit lang pala ang palengke dito. Pupunta ko sa mga buwaran. eighty.
Dahil lamit pituhon, ma'am. Sakto lang sa timpla.
Mm-hmm. Tanaw na ko dahil ha. Magwapa sa mga buwan. one twenty. So maliit lang ang ano ng palengke dito.
Diya, boy, kanto sa ginong tuga kay
Dahil tagpilang kilo sa iyong ubi? Gana. Hello sir. Merry Christmas.
Merry Christmas sad, ma'am.
So good morning.
Mm.
Andito kami ngayon. So ayan nga.
Magkuha ko ni para kuan slice ko para.
Uh, naghiwawa kami ng mga sibuyas, carrots, At busy-busy kami sa pag ano.
Murag maor siguro na nag kuan pag kuray luto ah, sa kuan.
Oh, so nagkatay kami ng chicken para sa party party. Thank you, Ma'am Los.
Na,
Ha? Okay. Tag Tagway, iwan na mo na mata.
Di sa mo. La
Tanawon ta na inyong decoration, be.
Decoration.
Ah, decoration.
Diri ba butang?
<laughs>
Ay. Ay, glabtiso.
Ayos na ilang kuano nga akong nawong magid ilang gikural.
Nabayan.
Oo. Si kuya niya smiling kaayo. Sige. Ah, i-shake daan din na pas.
Hmm, butangan ni siya toyo, Magic Sarap. Timplahan daan para gisa na lang kulang.
Oh. Usab na siya, Brother G C?
Ginoo
Ah, nilungag ni siya. Kuya Dionisio. Okay ra ka diha? Asa sa Lexter?
Nya. Adali.
Tubabaw?
Ha?
Ah, okay. Mga prices. Nabi ni si cute dere. Cute, asa si kuya niya?
Tamo, ma'am.
Wa mo kuyog?
Si Inday to simbahan.
Ah, nato sila sa church ron? So, ginisa yung sahog para sa pansit.
Lami asa ahos ay wa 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 jud na kuan ba?
Unsa, unsa, sir?
Wa wa na il wa na slice.
Manghiwa kay.
So, nag-ihaw-ihaw na kami ng isda.
Ilanay takson.
So, ganyan ka magsaing, te, no?
Trese ka kilo.
Tracy?
Oh.
So, si Ate Linda, pag magsaing is, ano, pabukal mo na siya ng uh, tubig. Tapos, ilunod ang bigas. Tsansa na din mo, te. Pila ka kilo?
So may timbangan.
Oh.
Pana uy. Gamay pa bang kuno.
Ah, gamay pa. Sige, dugagi. Isang batalyon. Okay. Hmm. Oy. Kabisi-bisi. Si Melanie. Hi, Ma'am Melanie. Merry Christmas.
Hello, ma'am. Merry Christmas po po, ma'am.
Ay, kagwapa ko ni mo ron. Merry Christmas daw po, Ma'am Los.
Merry Christmas, Ma'am Los.
Yan, ah, kapatid ni Perry. Or, si Manang, si J C, si Ate Linda.
Hi, Ma'am Los.
Unsay maloy? Buugma, uh, bukas magluto na naman to siya isang baryo. Sir, di ka manawagan kung kisay gusto magpaluto, ikaw magluto? Ha? Si Bunel is ano to? Uh, mag, mag cooking ito siya, cooker. So, pansit ang subak.